Hello guys! Welcome back ng channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Yung mga aswang, sari-sari mga elemento, balang man, at saka duwende, balang. Kaya guys, kung bago ka lang sa channel to, i-like, i-comment, i-share ang Batang Bungo Ghost Hunter. Share, subscribe po kayo. Yan, i-reaction natin ng mga elemento at mga aswang. Yan, panoorin natin. Ito ay mga uri ng aswang sa Pilipinas. Yan, yan ang title niyan. Sa mga uri ng aswang ng mga Pilipinas. Yan guys, panoorin at tutukan natin. Ito na ang reaction. Wala na intro-intro. Kung bago ka lang sa channel na ito, ah, Batang Bungo Ghost Hunter, ah, huwag mo kakalimutan, subscribe, at saka hindi hindi natin makakalimutan ang channel ko, Batang Bungo Ghost Hunter. Kaya marireact natin. Ito na.
Aswang, isang nakakatakot na nilalang na hindi lubusang mapatunayan kung tunay o kwento-kwento lamang. Misteryo man kung ituring, ay hindi maipagkakailang marami pa rin ang naniniwala na sila ay totoo. Sa Pilipinas, maraming maririnig na kwento tungkol sa mga nakakatakot na engkanto, duwende, kapre, aswang at kung ano-ano pa. Subalit marahil hindi mo alam na marami palang uri ng aswang ang naitala sa ating bansa. Mula sa mabagsik na manananggal hanggang sa mapanlinlang na mandurugo. Ngayon, pagganahin ang imahinasyon dahil ating kikilalanin at aalamin ang hiwaga, katatakutan at kababalaghang dala ng mga aswang.
Yan, subscribe mo pa rin siya.
Sa Pilipinas kasi marami talaga mga aswang.
Ang Pilipinas ay pinananahanan ng humigit kumulang isang daan at sampu ng mga katutubong tribo, kung saan kahit sa kasalukuyang panahon ay napanatili pa rin ang kanilang tradisyonal na kultura at pagkakakilanlan.
Iba-iba kasi uri ng mga Pilipinas. Mga minuno.
At pagdating sa kwentong katatakutan, hindi lamang isa o dalawa, kundi hindi bababa sa limang daan ang naitalang iba't ibang uri ng nilalang sa mitolohiya ng Pilipinas. Bawat isa sa mga ito ay kabilang sa sistema ng paniniwala ng ilang mga etnikong tao. Mayroon ding ilang mga mythical creatures sa Philippine mythology na ipinakilala ng mga banyaga o di kaya nabago na dahil sa kolonyalismo at globalisasyon. Gayunpaman, nariyan pa rin ang karamihan sa mga katutubong paniniwala na nakaugat sa alamat. Ayon sa mga paranormal expert, kapag nasa harapan ka raw ng isang aswang ay baligtad ang iyong refleksyon mula sa kanyang mga mata. Gayunpaman ito ay sabi-sabi lamang at wala pa rin konkretong patunay. Walang duda kung totoo man ang mga aswang, ito ay kampo ng kadiliman na nagmula sa impluwensya ng demonyo sa mundong ibabaw. Kaya narito ang ilan lamang sa mga uri ng aswang na nasa Pilipinas. Ang manananggal ay isang nilalang na may kapangyarihang magbago ng anyo tuwing kabilugan ng buwan. Habang gumagawa ng kanilang ritual, nagiging kakilakilabot ang kanilang anyo. May matutulis at matatalas na ngipin at kuko, nakakapangilabot na anyo, mahabang buhok at nanlilisik na malalaking mga mata.
Mm, matulog sa mga kuko nila.
May tumutubong pakpak sa kanilang likod upang sila ay makalipad.
Lalaki mga mata. Nakakatakot ang mga mukha nila.
Sa kanilang paglipad, nahahati ang kanilang katawan.
Iba-ibang mga elemento, mga nilalang sa mundo nito.
Ang pang-ibabang kalahati mula tiyan hanggang paa ay maiiwan sa lupa.
Akala niyo wala tayong kasama sa mundo na ito. Meron.
Lumilipad sa himpapawid ang itaas na bahagi ng katawan ng manananggal upang maghanap ng biktima o kanilang magiging pagkain.
Meron. Kung kayo nakikita kayo ng mga elemento, aswang, ha?
Paborito umanong kainin ng manananggal ang sanggol na nasa sinapupunan ng isang babaeng nagdadalang tao gamit ang kanilang dilang humahaba na kasing nipis ng karayom.
Tatakbo kayo. Huwag kayo basta-basta kayo ma, ano, matatakbo kayo ng sobrang takot.
Kayang humigop ng dugo at kumain ng lamang loob.
Kaya yun.
Pinakamabangis, kinatatakutan at pinakakilala sa lahat ng uri ng aswang.
Ako sa akin, sa palagay ko, hindi pa ako nakakita ng multo, aswang.
Ayon sa mga kwento, kapag nakain umano nito ang sanggol mula sa sinapupunan ng isang buntis na babae, ang espiritu ng patay na sanggol ay nagiging tiyanak.
Yung nakaraan na na-vlog ako, may narinig akong umiiyak. Hindi ko alam kung babae ito. Ligaw na kaluluwa.
Ang mga manananggal ay karaniwang naninirahan sa mga malalayong kabundukan o sa gitna
Kaya nga eh. Kaya yun, pag nararamdaman ko naman parang umiyak na nagda-vlog ako sa sementeryo. Tumatayo balahibo ko, parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tatakbo ba ako o hindi. Iba ang nararamdaman ko pag nararamdaman mo sa pag nagbablog ka, parang talagang umiiyak talaga siya. Yun, hindi ko, hindi ko makakalimutan yung umiiyak ng babae. Bawat daan ko, bawat nagbablog ko, talaga nakakatakot talaga.
Kagubatan. Sa araw ay nakikihalubilo sila sa mga tao upang makahanap ng maaaring gawing biktima.
Yan, nakakabibiro sila sa mga tao. Kumbaga yung nakakaano sila.
Ayon sa paniniwala ng mga nakakatanda, kapag nakahiwalay na ang kalahating katawan ng manananggal, ay nagiging mahina ang ibabang bahagi ng katawan nito.
Yung mga pupunta sa Maynila, yung mga aswang na yun, siyempre nagtatalat ng mga lagim.
Ang pagbudbud ng asin, abo o tinadtad na bawang ay sinasabing maaari itong masunog hanggang sa hindi na nito mabubuo ang kanyang katawan at mananatili sa labas hanggang sa pagsikat ng araw na magdudulot ng kanyang kamatayan.
Kaya naghahanap sila ng nabibiktimahan ng mga aswang. Kaya mag-ingat-ingat kayo kung may kasakali may kaibigan kang aswang, huwag basta-basta magtiwala.
Sinasabing maaaring maging isang manananggal ang karaniwang tao sa pamamagitan ng pag-inom ng dugo o laway ng manananggal. Maaaring patayin ng manananggal ang kanyang biktima o gawin itong tulad niya.
Ah, takot mo ka, oh.
Mas matagal ang buhay ng mga manananggal kaysa sa mga ordinaryong tao, lalo na kapag ang kinakain niya ay ang mga sanggol na hindi pa naipapanganak. Ang mga kwento tungkol sa manananggal ay nagmula sa mga probinsya ng Visayas tulad ng Capiz, Iloilo at Antique.
Oo.
Mayroon ding mga kwento ng manananggal sa karatig bansa ng Pilipinas gaya ng Indonesia at Malaysia. May pagkakatulad ang manananggal sa katangian ng vampira, katulad ng pagkatakot nito sa bawang, asin at sinag ng araw.
Sa Indonesia, eh, harap-harapan, napapakita eh.
Base sa mga tradisyon at madalas na paglalarawan, ang mga wakwak ay isang malaking itim na ibon na may matutulis na kuko at mga pakpak na tulad ng paniki.
Hindi katulad sa atin dito. Talaga natatago sila, magaling sila magtago. Hmm.
Ginagamit nito ang matatalas na kuko upang laslasan ang kanilang biktima at makuha ang lamang loob.
Ah.
Ang ibong ito ay tinuturing na isang vampira naghahanap ng biktima sa gabi. Sinasabi rin ng iba na ang wakwak ay isang aswang na may kakayahang magpalit ng anyo.
Kung may meron kayong mga third eyes, guys, ha,
Ang ingay na nagagawa ng kanilang pakpak ay ang siyang nagbigay ng katawagang wakwak.
yan ang nakakatakot na third eyes sa mga mata nyo.
Ayon sa mga kwentong bayan, kapag malakas ang ingay ng wakwak, ibig sabihin ay nasa malayo ito. Ngunit kabaliktaran naman kung ang tunog ay mahina o halos wala ka nang marinig, ito ay nasa paligid lamang.
Magaling sila magtago ng mga aswang eh.
Sinasabing nagiging aktibo ang mga wakwak sa gabi tulad ng mga manananggal at ik-ik.
Nasa tabi-tabi lang yan. Bawat na mga bandit natin ng mga pagdating ng mga alas dose, yan, maglalabasan na yan, napaparamdam na yan.
Ang wakwak ay madalas ihambing sa manananggal dahil
Yung mga aswang ay dapat tayo ay nag, matulog na, maaga, huwag kayong lumalabas na madaling araw. Sa akin naman kung umuwi ako, galing ako sa trabaho, siyempre naman, alerto ko. Pakiramdaman ko, nakakatakot. Baka may nagsusunod sa akin ng mga elemento, white lady, engkanto man o duwende. Kaya tayo guys, pag umuwi galing tayo sa trabaho, nagdasal muna tayo, huwag mong kakalimutan ang pagdasal. Yun lang yung naano ko.
kanilang pagkakapareho. Ang kaibahan lamang ng wakwak sa manananggal ay hindi nahahati ang kanilang katawan.
Balbal. Yan.
Ang nilalang na ito ay pinaniniwalaang kumakain ng patay na katawan ng tao. Ang kanilang kwento ay nagmula sa mga Tagbanwa na nasa hilagang parte ng Palawan.
Ah, balbal.
Ang balbal ay isang halimaw na nagnanakaw ng mga bangkay mula sa pinaglalamayan o maging ang nakalibing na.
Ah.
Malakas ang pang-amoy nito sa patay na katawan ng tao.
Dapat na niya, ano eh, puno ng saging.
Mabango at masarap ito para sa kanila.
Hindi dapat tinutulugan pag uh, mga nakaburol.
Sa oras na makakuha ito ng bangkay, mag-iiwan ito ng puno ng saging
Yan nga eh, yun na nga, iiwan siya ng puno ng saging. Yung mga nakaburol dyan, nang tinutulog-tulugan yung patay, paggising nyo, wala na.
Ang kapalit niya, puno ng saging. Yan ang inano. Mautak din eh.
Kabaong na lumilikha ng isang ilusyon ng ninakaw na katawan upang linlangin ng mga tao.
Balbal.
Ang puno ng saging ay nagmimistulang tunay na katawan ng bangkay sa mga mata ng tao. Ang nilalang ay napakabaho dahil sa pagkain ng mga patay. Pinupunit nila ang katawan ng mga ninakaw na bangkay. Ang mahahaba nilang kuko, matutulis na ngipin, ang siyang kanilang ginagamit upang makapangbiktima. Maihahalin tulad ang balbal sa amalanhig at busaw na nangangain ng katawan at lamang loob. Itinuturing sila bilang pinaka nakakatakot na halimaw. Kahit kung akala mong sa kaluluwa ka lamang matatakot kapag may lamay, ay mas matakot ka sa tinaguriang balbal.
Tik-tik. Yan.
Ang mga tiktik ay mas kilala sa Visayas at Mindanao, lalo na sa mga bundok at malalayong probinsya. Ito ay tinatawag na tiktik dahil sa boses o ingay na nagagawa nila.
Tik-tik yan. Delikado yung tik-tik yan.
Ang mga nilalang na may kakayahang pahabain ang kanilang dila.
Bawat na mga buntis, uh, dapat naglagay ka ng mga bawang, asin.
Ito ang bahagi ng kanilang katawan na pinaniniwala ang ginagamit ng tiktik para kunin ang sanggol na ipinagbubuntis ng isang nagdadalang taong babae.
Yan. Lagi sila lang sa ibabaw ng bubong.
Ang mga tiktik
Kayo dyan, mga buntis dyan, um, basta-basta kayo matutulog, ilagay kayo ng mga asin at bawang. Ha, alerto kayo. Yung tulog ng tulog lang kayo kasi delikado. Malay natin yung mga aswang nagmamasid. Tinitignan yung mga yan ng babae pag may buntis, inaamoy niya, malakas ang pang-amoy yan. Kaya guys, talaga mag-ingat kayo. Kung may buntis man, wag wag niyong pababayaan. Ingatan niyo ang buhay ninyo.
ay pinaniniwala ang isang malaki at maitim na ibon at ang paboritong biktima nila ay ang mga buntis na babae o mga sanggol na hindi pa isinisilang.
Yan, mga biktima, yan. Pag nakita ng buntis siya, pag nakakita siya ng tiktik yan, siyempre titignan niya, minamasdan niya.
Ang mga bangkilan ay uri ng aswang na pinaniniwala ang magagandang dilag mula sa hanay ng mga kadatuan.
At habang natutulog kayo, yan, pupuntahan kayo niyan. Hindi kayo tatantanan yan.
Sila ay may kakayahang magpalit ng anyo gaya ng aso, baboy ramo o iba pang nilalang ng dilim.
Habang kayo natutulog. Tapos sarap ang tulog nyo, mga naramdaman nyo lang, dinudukot yung laman ng bata.
Ang bangkilan ay mataas na uri ng aswang. Sila ay mas malakas at mas mabangis kaysa sa iba pang aswang. Sinasabing ang mga bangkilan ay ubod ng kagandahan, ngunit mapanganib. Sila ay may kakayahang gawing aswang ang karaniwang tao sa pamamagitan ng paghalik rito.
Nakakatakot pala ang aswang na to.
Sa isang halik ay maipapasa ng bangkilan ang itim na perlas o itim na kapangyarihan mula sa kanyang katawan patungo sa taong nais niyang maging aswang.
Mga nilagutan, nakakatakot. Matay yung balahibo.
Ang gabunan ay isa ring mataas na uri ng aswang. Sila ay labis na delikado, pinakamabilis kumilos, pinakamabangis, at napakatusong uri ng aswang na madalas ilarawan bilang malaki at maskuladong lalaki, may maitim at mabalahibong katawan at maputing buhok.
Malaking katawan, eh, no?
Hindi tulad ng karaniwang aswang, hindi na nila kailangang hintayin pa ang pagsapit ng gabi upang salakayin ang kanilang biktima dahil nananatili silang malakas at makapangyarihan kahit sa araw.
Maatake yan pag gabi yan. Pagdating ng alauna, madaling araw, maatake na yan.
Wala silang mga pakpak, ngunit may kakayahang lumipad at gumalaw ng mabilis na hindi man lang sila masisilayang paparating. Ngunit ayon sa mga kwento, sa kabila ng kanilang kasamaan, ang mga gabunan ay kumakain lamang ng laman ng tao isang beses o dalawang beses sa isang taon.
Ang kubot ay isa ring uri ng aswang na babaeng may napakahabang buhok na siyang ginagamit nila upang patayin ang kanilang biktima. Ang nasabing buhok ay may masangsang na amoy at parang mga ahas na gagapang papasok sa mga mata, ilong at bibig ng biktima upang hindi ito makahinga at mawala ng malay. Ginagamit ng kubot ang kanilang buhok bilang mga galamay. Sinasakal niya ang kanyang biktima sa pamamagitan ng pagpasok ng mga buhok sa mga butas ng katawan at hihigupin niya ang dugo at lakas ng biktima hanggang sa magiging isang butot balat na bangkay na lamang ito.
Hmm. Yun yung Magindara.
Sirena man kung ilarawan, ang mga magindara ay itinuturing ding aswang sa katubigan. Ang kanilang mukha ay maganda at may kaakit-akit na tinig.
Pirana. Yan.
Magandang dilag, ngunit ang kanilang ibabang parte ng katawan ay hawig ng buntot ng isda.
Nag-iibang anyo yan eh.
Sila ay nang-aakit umano ng mga lalaki, lalo na mga binata, gamit ang kanilang alindog at magandang tinig.
Oo.
Pinaniniwalaang ang mga magindara ay hindi nambibiktima ng mga bata, kumakain lamang ng mga matatanda dahil nalalason sila sa dugo ng mga paslit.
Wow. Ah.
Ang amalanhig na tinatawag ding maranhig o amaranhig ay mga nilalang sa alamat ng Kabisayaan.
Halamandig yan.
Sila ang karaniwang aswang na namatay nang hindi naipasa ang kanilang itim na kapangyarihan sa kanilang tagapagmana. Kaya sila ay may kakayahang bumangon mula sa pagkamatay dahil sa kanilang kapangyarihan. Sa pagbangon mula sa libingan, ang mga amalanhig ay nagtatago sa gubat. Nabubuhay sila mula sa pagsipsip ng dugo ng tao. Sa gabi ay pumupunta sila sa mga kalapit na nayon upang maghanap ng mabibiktima gamit ang kanilang matulis na dila. Kilala din sa Pilipinas ang nilalang na kung tawagin ay mandurugo. Ayon sa sinaunang alamat ng Tagalog, ang mga mandurugo ay isang babaeng naninipsip ng dugo.
Yan, mandurugo.
Inaakit ang mga lalaki sa kanilang kagandahan. Base sa paniniwala, ang mandurugo ay magpapakasal sa isang malusog na binata upang gawing konsumo ang sariwang dugo tuwing gabi. Gamit ang kanilang matulis na dila na parang karayom hanggang sa mamatay ito at muling maghahanap ng ibang mapapangasawa upang maging biktima.
Maganda pa naman sana.
May mga haka-haka na ang mandurugo ay mga babaeng pinagtaksilan ng kanilang mga minamahal at naging nilalang na sumisipsip ng dugo para maghiganti. Ang mandurugo ay mananatiling bata at maganda hanggat siya ay nakakainom ng dugo.
Ah.
Gaano man kadetalyado ang kwento hinggil sa mga aswang o kahit na marami mang testimonya
Ayan guys ha, marami yung mga, marami yung kaalaman ng mga ano ha, iba-ibang uri ng mga aswang. Kaya yun, talagang iba-ibang klase talaga ng mga aswang, iba-ibang mga uri. Yan.
Kaya yan guys, talagang nakikita mo na yung iba-ibang klase.
Kanilang pag-iral. Basta't walang siyentipikong paliwanag ay para sa ilan, ito ay mahirap paniwalaan.
Yan, isipin nyo ng mga kung ano yung nakakita nyo ng mga ibang aswang, kung kayo ba ay nakakita kayo ng aswang.
Ngunit masasabi din natin na may mga pangyayari talagang mahirap ipaliwanag at hindi matanggap ng agham dahil ang misteryo, Biblia at siyensya ay hindi palaging magkatugma sa lahat ng pagkakataon.
Mag-comment po kayo, mag-like po kayo sa akin, Mister Chair, ha. Mag-comment po kayo kung sabihin nyo sa akin kung anong klaseng aswang.
Bilang isang mamamayang Pilipino, mahalagang tandaan na pagdating sa kwentong kababalaghan, hindi mo kailangang piliting baguhin ang paniniwala ng sino man base sa iyong sariling kwento.
Mag-comment kayo. Comment down below.
Hayaan ang pang-unawa
Ayan guys, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming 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 salamat po guys. At saka sa iba-ibang mga uri ng mga aswang. I-comment po sa akin na Batang Bungo Ghost. Kung bago ka lang sa channel na ito, ako po si Jun Mahinay at channel ko ay Batang Bungo Ghost Hunter. Yeah, ito yung reaction video ko. Yan yung mga iba-ibang uri ng mga aswang. Kaya kayo guys, i-comment nyo kayo, sabihin nyo sa akin na anong uri-uri ng mga elemento, ano mga aswang. Yan.
ng iba. Basta't ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng respeto sa paniniwala ng iyong kapwa upang maiwasan ang anumang bangayan.
Hmm. Oh, maraming maraming daw salamat. Ayan guys, ha, maraming maraming salamat sa Batang Bungo Ghost. Muli na magpapaalam ako. Maraming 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 salamat. Busog na busog kayo sa panonood ko sa aking vlog na reaction video. Ito na po. Maraming maraming salamat po. My name is Jun Mahinay, Batang Bungo Ghost. Magpapaalam na po ako. Paalam!